Magandang araw sa inyong lahat. Napansin mo ba kung gaano kabilis ang mga pangyayari sa ating mundo? Sa gitna ng mabilis na pagbabago, may isang bagay na hindi nagbabago, ang halaga ng mabuting ugali. Alam mo ba na ang mabuting ugali ay parang punong nagbubunga? Kapag inaruga mo ito, siguradong magbubunga ito ng masaganang buhay. Hindi ito kathang-isip lang. Ito ay katotohanan na napatunayan na ng maraming matagumpay na tao. Halimbawa, si Mang Pedro, isang simpleng tindero sa palengke. Kilala siya sa kanyang katapatan at magandang pakikitungo sa mga customer. Hindi niya binabawasan ang timbang, hindi siya nandaraya sa sukli, at laging may ngiti sa kanyang mga customer. Sa loob ng sampung taon, lumago ang kanyang negosyo. Bakit? Dahil pinagkakatiwalaan siya ng mga tao. Ganyan din si Aling Maria, isang public school teacher. Kahit maliit ang sahod, hindi siya tumatanggap ng suhol o regalo. Sa halip, binibigay niya ang kanyang buong pusong serbisyo sa mga estudyante. Ngayon, marami sa kanyang dating estudyante ang mga propesyonal na at hindi nila nakakalimutan ang aral na natutuhan nila kay Aling Maria. Ang mabuting ugali ay hindi lang tungkol sa pagiging matapat. Kasama rin dito ang pagiging masipag, mapagmalasakit, at mapagbigay. Isipin mo na lang ang isang empleyado na palaging nasa oras, masipag sa trabaho, at magalang sa mga katrabaho. Hindi ba't mas malaki ang tsansa niyang umangat sa buhay? Pero may tanong ako sa iyo. Bakit nga ba may mga taong kahit mabuti ang ugali ay parang hindi pa rin umaasenso? Ang sagot ay simple. Kailangan ng pasensya at pagtitiyaga. Ang mabuting ugali ay parang pagtatanim. Hindi mo makikita ang bunga kaagad, pero sigurado kang darating ito. Narito ang ilang paraan kung paano magiging daan ang mabuting ugali sa masaganang buhay. Una, nagbibigay ito ng magandang reputasyon. Sa mundo ng negosyo at trabaho, ang reputasyon mo ang iyong puhunan. Kapag kilala kang tapat at mapagkakatiwalaan, mas maraming oportunidad ang bubuksan para sa iyo. Pangalawa, nagbibigay ito ng kapayapaan ng isip. Kapag alam mong wala kang tinatapakang tao o nilolokong customer, mahimbing ang tulog mo sa gabi. Walang takot, walang guilt, walang pangamba. Pangatlo, lumilikha ito ng matatag na relasyon. Ang taong may mabuting ugali ay natural na nakakaakit ng mga taong katulad din niya. These connections often lead to opportunities, partnerships, at mga bagong pintuan na magbubukas para sa iyo. Pang-apat, pinapadali nito ang buhay.
Isipin mo, kapag kilala kang mapagkakatiwalaan, hindi na kailangan ng maraming papeles o garantiya. Ang salita mo ay sapat na. May kasabihan tayo, ang mabuting ugali ay hindi nawawala sa taong gumagawa nito. Totoo ito. Ang bawat mabuting gawa ay parang savings account, lumalago ito sa paglipas ng panahon. Pero tandaan mo, hindi dapat tayo gumagawa ng mabuti para lang sa gantimpala. Dapat natural ito sa atin. Dapat parte ito ng ating pagkatao. Kapag ginawa mo ang tama dahil ito ang tama, darating ang mga biyaya ng hindi mo inaasahan. Narito ang ilang simpleng paraan para magsimula. Maging tapat ka sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Kung may nagkamali sa sukli mo at sobra ang ibinigay sa iyo, ibalik mo. Igalang mo ang oras ng ibang tao. Dumating ka sa takdang oras. Tuparin mo ang iyong mga pangako. Magbigay ka ng tulong kahit hindi ka hinihingian. Minsan, ang simpleng pagtulong sa kapitbahay o kaopisina ay nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. Maging professional sa lahat ng pakikitungo. Kahit gaano ka kagalit o ka-stress, panatilihin mo ang propesyonalismo at higit sa lahat, maging consistent ka. Ang mabuting ugali ay hindi panandaliang gawain. Ito ay lifestyle, commitment sa sarili at sa kapwa. Sa mundong puno ng shortcut at madaling paraan, minsan nakakalimutan natin na ang pinakatiyak na daan sa tagumpay ay ang pagiging mabuting tao. Hindi ito madali, pero worth it. Kaya sa susunod na mag-isip ka kung worth it ba ang pagiging mabuti, tandaan mo, ang mabuting ugali ay hindi lang investment sa sarili mo. Ito ay investment sa kinabukasan ng iyong pamilya, sa komunidad, at sa lipunan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa iyong mga kaibigan at pamilya. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili. Salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na video.